Tayo ngayon sa Divisoria. Oh, malinis na kayo ng Divisoria dahil bago na naman ang mayor. Balik si Mayor Isko Moreno. Ayan. Ayan ang itsura ngayon ng Divisoria. Wala pang traffic sa ngayon kasi maaga pa. So, tingnan natin mamaya. So, ayan. Mamimili tayo dito. Pupunta tayo sa May Ilaya. Doon tayo mamimili. Sa banda rito, this way to Juan Luna. Wala na mga nagtitinda sa kalye. Before, ang dami dito. So yan, malawak na ang kalye ng Divisoria. Walang nagtitinda. Malawak at malinis. Pero ang alam ko sa gabi, puno ito ng mga delivery truck o mga nag-wholesale, mga galing sa probinsya na mga gulay. Dito sila nag-unload. Lahat dito, puro wholesale pag gabi. Sa madaling araw, wala na sila dito. Umaalis na sila. Kaya sa ngayon, maaga pa, wala na sila. Maluwag na ang area ng Divisoria. Ayan, oh. Nasa tabi na sila. Wala nang mga nagtitinda dito sa bangketa na. Ayan, pero may mga bakas pa ng mga dumi nila. At least malinis na kaysa dati. So dito, pag pumunta ka sa gawi roon, papunta ka na ng area ng Tondo, Manila. Diyan. Dito tayo sa bandang Ilaya. So tawid muna tayo dito. Ayan. Maluwag, di ba? Noon dito. Yan, mukhang may naglinis pa. Hindi naman umulan pero basa ang kalsada. Mukhang nililinis nila pati kalsada. Dito dati puro nagtitinda, hindi mga sasakyan ang nandirito. Ngayon pwede nang magpark ang mga sasakyan, sumaluwag na yung daloy ng trapiko dito. Ayan. Or wala lang sila dito kasi it's Sunday. Ngayon, may rally sa Luneta. About sa nangyayari ngayon dito sa ating bansa na talamak na korupsyon, lalong-lalo na yung mga kontraktor ng flood control. So ayan na, nagrarally sila. Siguro nandun yung mga tao kaya less ang tao dito sa Divisoria today. Ayan. Oh, wala yung nagtitinda dito. As in, malinis na siya. Very good naman si Mayor Isko. Maraming Natutuwa sa'yo ngayon. Ayan. So, malinis sila ngayon. Ayan ang itsura ngayon ng Divisoria. So, yan. Dito tayo sa bandang Ilaya. At tayo may hinahanap na tela.
Hanap, man.
So, wala akong makita na tela. Marami dito ng tela. So, wala akong makita talaga. Marami dito. Ayan. Card
Payong.
Dito tayo sa kabila pumunta. Puro curtain pala dito. Pang curtain ang tela dito. Walang chalis. Pang curtain siya. At saka bed sheets. Pillowcases. Yun ang meron dito sa kabilang side. Ayan. Pumasok kaya ako dito. Meron akong makikita. Let's see. Ayan. Try natin. Papasok tayo dito sa loob. Maghahanap tayo ng tela. Yata. <laughs> Nasa Luneta. Nakipag-rally. <laughs> Na color.
Saan?
Pero parang, ito ba yung klase ng chalis na ano?
Saan nagpadala? Ano yun? Ano sa Luneta? Sama nung Nanay Nesting?
Ayan.
Ano sila? Sa bungad pa nga sila eh.